Ang daming butas. So you don't do physical inspection. Kumuha kayo ng K9. At yung K9 na yon, mag-aamoy ng drugs at K9 na mag-aamoy ng mga tao. Halugugin nyo yung kasulok-sulukan ng barko, top to bottom. Kasi nga po, ma'am, sa Zambales, maging dyan sa Manila Bay, dito malapit lang sa dating Sofitel, makikita yung dating dredging vessel dyan. Bumababa yung mga Chinese para magpasyal, para mamalengke. Immigration. Paano nyo po na-account yung mga pasahero? Pinapapila nyo. Tinatawag nyo sila, pila kayo dito, gano'n.
Yes, Your Honor.
Ano yun? Pipila sila sa harap ninyo. Saan banda doon?
Usually sa master's deck, may deck po na ina-assign yung master for that.
Master's deck. So, nag-aantay ka doon sa master's deck, tapos sabihin nyo, kapitan, kapitan, tawag lahat ng mga crew nyo. Tama? Nakaantay ka doon sa master deck.
Yes, Your Honor, we muster in all the crew.
Okay. So, darating yung isa-isa, yung crew members, tapos bibilangin nyo, susulat nyo sa papel, titingnan nyo yung mga pangalan, ibabangga nyo sa manifest, and then doon sa passport.
Correct, Your Honor.
Pag nakita nyo na tumutugma na sa manifest, sa passport, saka yung physical, yung visual nakita nyo, they were physically there, alis na kayo.
Yes, Your Honor.
Ang daming butas. So you don't do physical inspection. Eh paano kung meron tago doon sa engine room? Ang dideklara lang 20 o 20 kaming crew. And then yung pala may 50 nagtago doon sa engine room. Kumuha kayo ng K9. Maybe Coast Guard or Immigration and Customs. At yung K9 na yon, mag-aamoy ng drugs at K9 na mag-aamoy ng mga tao. Halugugin nyo yung kasulok-sulukan ng barko, top to bottom, para masiguro walang taong nagtatago doon. Kung ano yung nasa taas na nakapila, yun lang yun. At walang mga nakasiksik na mga kontrabando sa ilalim ng barko. Di ba, ma'am? Now, pagbaba ninyo, uwi na kayo sa opisina ninyo. Tama?
Yes, Your Honor.
Chill-chill na kayo. Tama? Siyempre, anong gagawin? Gabi. Uwi na, so chill-chill na kayo. Paano kung yung mga crew members eh bumaba at say pumunta sa restaurant, kumain, paano po na monitor yun?
Dapat po, dino-notify po kami ng master through the agent.
Dapat. Eh paano kung hindi sila nag-notify, matigas ng ulo kasi may balak silang gumawa ng hindi tama?
Wala po kaming presence 24/7 sa port, Your Honor.
Exactly. Again, doon natin nakita yung vulnerability ninyo. Kasi nga po, ma'am, sa Zambales, maging dyan sa Manila Bay, dito malapit lang sa dating Sofitel, makikita yung dating dredging vessel dyan. Bumababa yung mga Chinese para magpasyal, para mamalengke. So, how would we know kung sila ay babalik pa o hindi? You wouldn't know that, right?
Your Honor, usually nalalaman na lang po namin kapag magde-depart na yung barko.
Wala pala kayong ginagawang physical inspection.
We do, Your Honor.
Physical inspection.
Yes, Your Honor.
Hinahalughog nyo yung barko?
That admittedly, Your Honor, hindi po namin nagagawa. Yung paghalughog sa lahat ng parts ng barko.
Exactly. Yan nga sinabi ko. Kung 20 yung crew na dumating, yun yung bilang ninyo, and then pag-alis, binilang nyo 20 pa rin yung paalis, clear yung mga documents, larga na. Paano nga kung yung barko na papaalis na 20 yung crew ni-register nung parating, eh pag-alis, naging 40 na, pero yung 20 ay tumago na sa sulok-sulukan ng barko. At yun ay mga kriminal na patakas. You won't have the capability to know that. So anong plano para maayos itong problema, itong mga butas na nakita natin ngayon? How would you go about addressing it, ma'am?
Your Honor, we should be able to inspect the entire ship. Probably we can ask assistance from security also, from the Philippine Coast Guard to help us in doing this, Your Honor.
So, Philippine Coast Guard, hihingi daw sila ng tulong sa inyo. So, anong klaseng tulong maibigay nyo para matakpan yung tadtad ng butas yung kanilang sistema?
Your Honor, meron po kaming K9. We'll be willing to assist the customs pagdating po sa search po ng vessel po kung may drugs po yan because dalawang klase po, explosives or drugs. So yun po, we will provide. We have personnel that can assist po sa immigration, custom, and of course other agencies. Kung kulang po sila sa tao, we are willing to be deputized, meaning i-train how we can inspect po yung documents po as far as passports concerned. Kung sakali pong kulang sa tao or marami ang barko, including dredging vessel po, not only in Manila, but also in Mindanao. Your Honor, yun po ang siguro ang magandang tulong ng Coast Guard po, not only to the Department of Transportation, but to other agencies as well.
Sige po, gawa na lang po kayo ng proper coordination.
We will, Your Honor.